Guys, yan, magpapakain tayo ng ating ano guys, alagang ibon. So ayan guys, meron silang pagkain guys, ayan. Tunawin lang natin sa tubig guys para makakain sila. So hindi nila malunok guys. Pag buo-buo siya. So ayan, meron akong may tubig guys, ayan. Tapos meron din tayong dropper guys, sa dropper. Dahil maliliit pa sila guys, i-dropper natin yung kanilang pagkain. So sila ay mabusog. Ayan guys, so tunawin lang natin. So, para may sumama ang dahon. Ito guys, sila anak ng kwago guys. Ito papakainin. Dudurog yung pagkain nila guys para makain nila ang maayos. Ayan siya guys, ah. Ang cute niya guys. Ah. Kwago siya guys. Alam yung pusa, idralin! Idralin yung pusa! Pusa, kunin mo! Yung pusa, kunin mo! Kunin ko guys. So, may lumapit bigla yung kuting guys.
Sara mo yan, ano? Baka pumasok si, ano, siya.
Ah! <laughs> Kumakagat sa damit ko guys. Ayaw bumitaw. Ayan guys, ayaw niyang ano. Ayan guys, pakainin natin.
Eh, oh, pwede ba to?
Hindi yan, palisin mo yun. Ayan.
Wala, ang cute.
Ang cute nila guys.
Ano ba yan, ma?
Kwago guys. May mga konting balahibo na rin siya guys na tumutubo.
Yan mo, yan ang pusa.
Lay mo yung pusa, lay mo. Tama ka.
Ang takbo yan.
Pagkamalang laruan ko eh. So pakainin natin siya.
Sara mo nga, baka kasi ano.
Kaso ayaw niya, bumuka ng kanyang bunganga. Ayan, ayaw na mabubuka. Kain na, dali. Kain ka, para mabusog ka.
Yan, tapon.
Hmm. Bamingming. <laughs>
Pwede po nang sa husa.
Ayan guys, ang pusa. Nag-unahan na sila guys. Oh. Nag-agawan yung kanyang yung ibon.
Ano to, ah?
Busugin natin muna to guys, isa. Hindi pa tayo ganun marunong pakain nito guys. Ayaw niyang ibuka yung bunganga niya guys. Baka kanina buka siya. Anong buka? Shhh! Ming Ming, alis yan. Si Ming Ming. Kaya ng ibon yan. May pagkain mo yan.
Itaas mo. Ah.
Hmm. Guys, nagamit tayo ng dropper para magkaroon ano guys. May mga damo pa ganyan guys. Bubusugin ko lang ito isa guys. Susunod natin yung isa pa.
No, kinakain ka na. Dali, dali, dali. Wala. Dali, dali. Dali na.
Alam cute.
Ang cute mo. Ang tatalas ng kuko. Yan. Kain siya. Alisin mo itong pusang to. Ayan siya guys. Balahibo na siya guys. Oh, ang ganda ng, ang cute ng kwago guys. Itong baby bird guys na kwago. Ay, si Ming Ming, alis yan!
Miss, kwago yan. Kami nang huli niyan.
Si Ming Ming! Ayan guys. Ang cute nila. Um, feeding time na nila guys. Feeding ko lang siya guys. Hmm.
Ganyan pa pakainin yan, ano?
Hmm. Pag nabusog na to guys, yung isa naman ang susunod natin. Ming Ming, ano ba yung kinakagat mo dyan? Dali mo na.
Ano to?
Ano yan, ma? Ano yan?
Ming ay.
Ano yan? Ba't ang pangit? Ano yan? Ano pangit? Ano yan, ma? Dala mo pala akong ganito. Ano yan, eh? Saan niyo nakuha yan?
Ayan guys, nakakain na tong isa. Sunod naman natin guys yung isa. Ayan, ating kwago. Ayan, lumalaki to guys.
Kwago yan.
Kalahati ng bata kalaki. Sunod natin guys yung maliit.
Ganito ka, ganito yan, oh.
Uy, naiwan naman
Sa labas. Ito yung si number two guys. Ayan. Ito yung panganay guys, yung nasa kulungan na yun. Nasa kulungan. Kasi may makukulit na pusa guys. <laughs> Alam yan. Alis si Norem.
Hindi na, ito yan, oh.
Ano mo ito? Si Norem. Nasaan na yung ano, strapper ko? Kinakailangan na ng pusa. Ano yung pangalawa guys.
Natapon tuloy mo, ah.
Yan, may inabuka tong isa guys.
Ma, natapon mo.
Talaga nanganga siya talaga guys. Gutom na talaga siya.
Wait lang, antayin niyo ako kukunin mo.
Ayan, dali na, buka na, dali.
Alam din ako. Wala na.
Kain ka na.
Ma, natapon mo.
Wala na magdadala ka. Lagay mo muna sa ref.
Kukulit kasi ng mga pusang yan.
Lagay mo sa pag pag-pauwi natin ba? Wala.
Ayan, medyo mahirap lang siya pakainin guys kasi makulit niya.
Ano yan?
Siyang kulit.
Ano yan?
Sinunahan siya ng mga pusa dito guys sa tabi. Ayan, ginagamit niya yung pinakatuka niya guys.
Ito pa yung ano, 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 ano.
Hmm?
Ganyan yun, di ba, ma?
Ha?
Ito.
Oo.
Anong, ano yan? Yung ibon yan ito?
Kwago, ayan. Hindi niya siya lumaki. Napaka-cute na itong isa guys. Ito yung pinaka-babing baby pa talaga guys. Ayan. Yung pinaka-babing baby pa. Kain natin. Hindi kasi sila marunong guys sa kutsara.
Ito siguro yan, no, ma?
Ito. So, try natin guys sa kutsara. So guys, hindi siya marunong guys sa kutsara.
Ito yun, no?
Kailangan guys talaga is, ano, dradapper pa natin kasi baby pa sila.
Ma? Ito yun, no? Mama.
Ayan, ang ganda ng tunog niya guys.
Ma. Ito yun, no?
Hmm.
Ito yung kwagong yan, no?
Hmm.
Ganyan siya pag lumaki.
Baka pumunta si ano.
Ayan. Patatalon. Kasi Ming Ming.
Nakain na.
Yan, nakakain na siya.
Ah.
Ayan, ang cute niya. Kaso ang cute ng...
Wala pang balahibo.
Kaso ang kukulit din ng mga pusa dito sa tabi, guys. Parang gusto rin makipag ano.
Diyan. Ha? Ang pusa.
Ayan, guys. Medyo, medyo may laman na yung tiyan niya siya. Yan, yan, nakain na siya, guys.
Nakain siya ng kumain.
Okay na to, guys. Mamaya na ulit.
Yung isa hindi kumakain.
Kasi Ming Ming, alis na Ming Ming. Kukulong ko lang to.
Ah, bilas ka na.
Yan. Nasok ko na siya, guys. Tinanggal ko na rin yung kainan niya para hindi siya lang ganun, guys. Yan. Yan, guys. Ayan, guys. Nakakulong silang dalawa. Kasi ang kukulit ko ng dalawang pusa, guys. Bye, guys. Thank you for watching.